Mga kachika, kilalang-kilala ko po kung sino ang ina ng itinuturing niyang anak, ng kanyang sinasabing anak.
Mainit na pinag-uusapan ngayon sa social media ang rebelasyon ng aktor na si Baron Geisler sa pagkakaroon niya ng anak sa ibang babae na nagsisilbing kanyang panganay na anak. Sa panayam sa kanya ng talent manager na si Ogie Diaz, naitanong sa aktor kung isa lang nga ba ang kanyang anak at ito ay ang anak nila ng kanyang asawang si Jamie. Ani Baron ay mayroon siyang isa pang anak na babae at nakilala na ito ng kanyang asawa. Hindi man niya nakita ng personal ang paglaki ng kanyang anak, ay naikwento niya na nagkaroon sila ng pagkakataong magkita at binigyan pa niya ito ng isang set ng alahas. Kinilig rin daw siya nang tawagin siyang dad ng anak. Sa programang Showbiz Now Na, natalakay nina Cristy Fermin at kasamahan niyang hosts ang patungkol sa pagkakaroon ng anak ni Baron. Ani Cristy ay marami ang nagtatanong sa kanya kung sino ang ina ng panganay na anak ng aktor. Inamin rin ng beteranang kolumnista na umiyak siya nang mapanood niya ang panayam ni Ogie Diaz kay Baron dahil sa kilalang-kilala niya raw ang ina ng bata. Taong 2008 raw sinabi niyang anumang lihim ay hindi maaaring hindi mabunyag. 16 na taon na raw ang nakalilipas nang ibinunyag niya ang isyung ito. Ipinakita pa ng programa ang dating panayam kay Cristy Fermin noong October 5, 2008 sa programang The Buzz, kung saan binanggit niya ang pagdadalang tao ng sikat na babaeng artista na itinago raw nito sa kanyang karelasyon at pamilya. Nagsilang raw ito ng sanggol na babae at tinago pa nito sa hospital ang tunay na pangalan. Pinaalagaan raw ng aktres ang sanggol sa kaibigan nitong aktres din at pagkatapos ng ilang buwan ay pinadala ang bata sa kanilang tahanan at ipinakilala nito sa kanyang mga anak bilang ampon. Nagkaroon ng sigalot sa pagitan ng aktres na ito at ng batikang kolumnista, ngunit ayon kay Cristy Fermin ay humingi na ito ng dispensa sa kanya noong taong 2010 at kanyang pinatawad. Kaya raw nang mapanood niya ang panayam sa aktor, ay kinausap niya ang aktres na sa pagkakataong ito ay ilalabas niya ang mga naging pahayag niya sa 16 na taong lumipas upang maiangat ang kanyang kredibilidad. Pakiusap lamang raw ng aktres na huwag na huwag babanggitin ang kanyang pangalan. Kaya kung mapapansin sa inilabas na video ng programa, ay hindi ipinaparinig ang pangalan ng aktres sa tuwing binabanggit ito ni Cristy sa panayam sa kanya noon. Ngunit mabilis ang naging aksyon ng ilang netizens na hanapin ang orihinal na video ng panayam kay Cristy Fermin ng The Buzz at doon nila naikonekta ang tunay na pagkakakilanlan ng aktres na sinasabing ina ng panganay na anak ni Baron.